Hi guys! Good morning! Welcome back to my channel. This is RobBe CIMAGALA, guys. And for today's video guys, gusto ko lang po i-share sa inyo ang happiness natin ngayon. Char! <laughs> Bitaw guys, daghan kaayong salamat sa inyuhang mga suporta diha kay na kuha nato dayon. Wala nagdugay na balik diretso ang requirements ni YT. So karon magpasalamat ko ninyong tanan sa mga nitabang og play sa atoang video. Ayan guys, kuan ra day guys, dali ra kayo na to gi di ba nag-reapply ta pagka March 8 din naprobahan dayon ni Lolo YT pagka March 10. Abi na kog dugay pa mabot pag isang buwan. Sus, Ginoo ko, nagpasalamat siya kog nako kay 2 days ra guys, 2 days. Nabalik na sukad sa pag-reapply nato. Ayan, gusto ko lang gi-share ninyo ang akong mga happy experiences. Hi guys! Welcome back to my channel. This is RobBe CIMAGALA, guys. Sa atong channel guys, naa tay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys, and don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support, sa walang sawang support, sa mga nag-support sa aming channel, RobBe CIMAGALA. Thank you so much. I hope nga naa ta kanunay sa maayong panglawas, maayong panghunahuna more blessings to come in our life. And syempre guys, daghan kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagagahom sa iyang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift of life. So Hi guys! Good morning! <laughs> For today's video guys, i-share ko lang sa inyo na happy ko. Ay, chara! Ay! Yes! Tarong yes! Oh. Uy, happy lang jud ko nga akong ipahibaw sa akong makauban diri guys. Oh, bumalik na yung ads ko sa YouTube! My goodness! Ay, Diyos ko! Salamat, salamat, salamat!
Jontes.
Hala! Sana guys, majuntis tong Chinese na to. <laughs> Oh, malabo na magjuntis tong Tiana na to guys. Kasi ano, yung eldest ko, 20 years old. And then yung pangalawa ko guys is 10 years old. Sus!
Ning balik nag imong
Oh my God! Thank you so much! Sa mga ano, yes, bumalik na yung ads ko. Try mo open ang akoang YouTube. Naa ko'y ad, ay, naa ko'y ads. Oh my God. Yes. Thank you, thank you, Lord. Thank you so much, Lord. Bumalik na yung ads ko po. My God. Ha? Oh my God. Oh my God. <laughs> Ah, oh guys.
Bitaw guys, nami ani guys, lingaw-lingaw lang mi ani.
Sus, gahapon nag-goal ko kay ngano. Natanaw man ko kanang ato sa YouTube mga tutorial, mga problema sa YT, nya mo tong pag di daw kanang naay inig apply na to or apply kay monetize man jud ko.
Palawan, guys. Ang mga
Actually guys, monetize na ko. Tapos kanila ging sa pog ko ang ako ang first upload nga video akong gi-upload og usob. Sus, Ginoo ko kay bawal man din na kay kanila ging di magtanaw-tanaw og mga unsay mga kuan, bawal o dili. Mao na. Anja mo to nitanaw kog tutorial gahapon. Kanus pa to gi-apply ha, re-apply diha sa Sabado. Ning re-apply diha sa Sabado unsay petsa? March 8. Oh my God guys, karon gahapon March 10. 2 days ra nag-goal ba ko kay ningog 30 days under review. Dugaya di pa jud ko no dawaton, di pa makuan sa YouTube. Hoy, 90 days, another 3 <laughs> months. Nag-goal jud ko gahapon, nag-goal ako.
Og di ma
Anja, mo to pagabi pagtanaw na ho. Hala, congratulations your YT channel already. Nana, monetize na ko, partner in YouTube na. Yes! Nana ko'y ads. Ay, oh, hala, ay, tabangi mo ko dito katawa. Ay, lain.
Congrats!
Salamat, salamat, salamat. Ma'am, ma'am. Salamat, salamat. Sa Facebook na po. Hala, wa pa ta kay sweldo. Wa pa'y pagbalik.
Ay, nangitod ay.
Sige, for inag makasweldo na ko pohon ron sa YouTube. Magpalit yun manok ta guys. Ah!
Baga na! Baga
Manok rata kay barato barato.
Kiki, baga na!
Kiki bagay na ibutang na diha. Ngano nakahilo man mo? <laughs> Gibutang na na kay mafil ko.
Yes!
Yes. Thank you Lord. Thank you Lord.
Ice cream na yan.
Ice cream na yan! Ice cream na yan!
Pila ka kung gusto yung mga ice cream?
Ay, Sitar Retso, sitar Retso.
Guys, gamay na.
Gusto.
Sitar ba?
Dili ko mo sitar!
Ay, di ko sitar si ate.
Dili ko mo sitar sa
Buwan ta ni kong ate.
Dili ko mo sitar sa ice cream. Kay ngano guys?
Oh.
Yan ko yo kay kabuyunon ko.
Ice cream na yan ko no.
Ice cream.
Reklamo kay kabuhionon ko na siya.
Kabuyunon, depende sa weather guys kay ang kabuhi mo enter.
Oy, ato na.
Ang kini kay isa guys, unsa kay guys?
Nami daghang hukot di ato nang huktan diri. Kabuhi man atong huktan.
Nakuringa.
Sa may atong kuan, sa may atong Oh, kanina lang yung mucho ko dyan tambal.
Atang huktan, atang huktan.
Piso ra pod.
Oh, Choco Joy. Tama na siya. Reklamo. Piso ra ko no.
Agoy. Bitin tayo, guys, bitin.
Di, dawaton. Hindi na mo tayo.
Bitin kayo ang piso.
Oh my God. Ay, mega love shout out dahil ko sa kuan ni si Chanel B. Thank you so much si sa pagtulong niyo po sa pag-play sa ating mga video. Ha?
Ay, sa YouTube, unsa mo sa YouTube?
RobBe CIMAGALA.
RobBe CIMAGALA.
Yes, RobBe CIMAGALA. Kani ah.
I-follow ko nyo, guys.
Kani ba? Follow po ni guys.
Ah,
Oh.
maabot sa oras.
Di, okay na na.
Ah, ikaw, edit, ikaw, edit.
Di, sa katunang 1 minute to 3 ang ad on stream ba?
Ah, okay. Okay guys, nagkuha na po ng kwan, guys, oh. Eh, nag-give away si Madam.
<laughs> Choco Joy!
Choco Joy. <laughs> Ko pa si
Dera, dera.
Peste po na.
Ah, na mabali maguna.
Bali magana dire
Mabali.
Peste po nang giveaways and that.
Ikaw na di ko kumao.
Sige na to. Stop. Ano yung back ani?
Umot lang.
Back!
<laughs> Ini ambak.
<laughs> Sige, tama na na. Hari na lang pag-usog na po.
Ning ambak.
I-cancel din na sa hindi na makancel lagi mo.
<laughs> Cancel na.
Ing Ning ambak.
Sige, ikuan. Ikuan, ingat to ang kamera. Ibaksa. Ah, sige.
Ikaw na sulti.
Okay, guys.
Guys, na guys, guys.
Shout out ko, guys. Pwede pa subscribe din sa aking YouTube channel, guys.
Bagong kuan.
RobBe CIMAGALA. Ayan na, guys.
Amo ni guys, palihog kog follow ani, guys. RobBe C.
Magala.
Magala.
Sa YouTube ni guys.
Sa YouTube, guys.
Oh, sa page po na to, guys, more po na RobBe CIMAGALA. Thank you. Bye.
Pa.
Okay. Ayan na.
O sige. Padayon na magud ni.
Ang kami te mo buo na.
Kini siya, guys, wa pala ka mo buo ning isa, guys, oh.
Gapa.
Guys, asa man eh.
Shout out ko ni Ate Lori. Gwapa kayo po.
Ala, nagana man video nila.
Hi! Pang YouTube na te.
Oy.
Happy ra ko te kay nabalik na gahong ads. Diyos ko, thank you. Nabalik na ang ads.
Banto kay wala ka mag-vlog-vlog?
Nabalik na ang kay na kuan man to
Ano
Vlog, vlog, o kuan, YouTube siya.
pagka hospital ni mama, wala ko ka-upload. 2 weeks ah, ha, wa ko ka-upload 2 weeks.
Ang kami,
Nya.
Gito
Sus, kay na demonetize man ko. Wala na ko'y ads niya.
Karon kay wa ko nag-upload kay ba kanang delete ko sa mga copyright. <laughs> Kung mag-copyright ba ang gipang delete. Gamay bitog taman ang watch hour. Ni gamay jud niya mo to la. Sige na po kung kanang nay sige play nagpatabang ko na nitabang ko na play. Mo na ning apply ko diha sa Sabado, March 8. Diya abi na hog di pa maaprubahan lagi kay kanang 3 30 days man. Kaya pa 30 days na mo to. Gahapon nagsige ra jud kog tan-aw yung tutorial niya ang gipang sundog ilang gipang ingon niya kay og i-delete nimo makuha naman pod ag watch hour di. Dato na ka na katong na yung mga i-blur ang mga katong mga dagboy sa dito. Sus pagkagabi eh, pagtanaw nako, congratulations, you are the one partner in YouTube na nako ads. Yes!
Thank
Gana ka adlaw. 8, 9, 10. Duhang adlaw ra lagi. Kaguo ba siya kung mabot og 30 days jadi pa jud aprobahan. Eh nag-otro na mga apply. Sus mabot na mag 3 months. At tinagawa na <laughs> ginawa ko arang kapuya niya 3 months.
Na ako'y ari nimo.
Oh, ano man?
Kato bitang na kay kailang manguda kay nit nga kanang mo kuha nag picture frame.
Tapos kay nga mo mo picture frame.
Di ako yung kaila sa sauna diri pa man to. Tong di kalay ka apel sa mismis ba da ang ipa da ka picture ditso na.
Si Kuante, si Giselle. I-try mo Giselle Baloran, manguda kay badsabod na.
Kasi may Giselle.
Anak ni Mang Baloran na lang pasil ba? I-try si Jag Kuan. Pangutana. Og di siya si Kuan jud katong nay taga kaya kay masiguro to katong anak ni
Umur pa kaya kay to.
Si anak ni Pantino. As tingan sa papa oy. Diyan nakalimot po ko jangan. Agilang bahay mura magnara din has.
Ay, katong na ay na Katong na ba murag na
Pantino. Oh, asa to? Na
Daan ako kasi baba kay ngani man.
na na ilang bay sa kuan.
Oh, naroon dito diha.
Ay kilid sa Ila Rosa-Roso, dyan ay pasadi nga na banas na bang Gian nga Simbahan nga laing relihiyon ba?
Tong parkinganan sa train ba to sa una?
O kanang may saka ka at ba nga ng parking ban?
Ay, dili lang. Dari ras, di ba kang Rosa-Roso?
Oh.
O kanang kilid ila Rosa-Roso jud, di ba na may agianan da na paingan nga ning simang. Di pa tong parkingan. Di pa tong parkingan.
At bang laro sa Roso.
O atbang Diyos ila Rosa. Ila Rosa Roso kanang naay.
Hello! Shout out dai ko ni si Chanel B. Shout out ko sa aking mga ka-team, Team GMBP, Team DV1, Team DV3, Team DV4, Team To Bright, Team Torjackers International, Team Torjackers Extreme, Team Torjackers Community. Lalo na sa mga admin, sa mga team, shout out ko po sa inyo. Thank you so much po sa inyong mga support, guys. Sa lahat ng mga kasamahan ko sa team, shout out. Thank you so much. Nakuha na po natin ulit yung requirement ni Lolo Whitey. Ayan na guys, mayroon na po tayong advertisement. That's it. Thank you guys for your watching. Don't forget pala guys to subscribe to our YouTube channel, RobBe CIMAGALA. And don't forget to click the notification bell guys para always po tayo magkita-kits. Bye! See you our next vlog. Bye-bye!
Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel, RobBe CIMAGALA. Thank you for watching. Bye-bye.